Sa Antipolo pa rin, arestado ang isang lalaki na inireklamo dahil bigla na lang umano siyang nananaksak sa mga makakasalubong sa kalye. Yan ang ulat ni Bel Custodio.
Sa social media post na ito, nagbigay babala ang isang concerned citizen sa isang lalaking umaaligid sa Barangay Cupang sa Antipolo. Ayon sa nagpost, bigla-bigla na lang daw nananaksak ng mga tao ang lalaki. Isa sa biktima ang mismong nagpost. Kita sa larawan na may dalang balisong ang lalaki na nasa pampublikong lugar. Nang makita ng mga otoridad ang naturang post, agad silang rumesponde para hulihin ang lalaki.
So most wanted city level siya, no? Uh, itong tao na to ay uh, napag-alaman na nananaksak ng mga estudyante uh, somewhere in Mayamot. Uh, di umano mga biktima niya ay estudyante. Ginagawa niya ito uh, out of trip lang. Trip lang niya. So pagka ikaw makasalubong niya at nakakursundahan ka niya, sasaksakin ka nitong taon to.
Buti na lang, ligtas naman ang mga biktima ng suspect. Nakipagtulungan ang pulis sa tracker team at barangay para matiktikan ng twenty anyos na suspect na si alias Kalbo.
Dahil sa social media, uh, background pa lang makikita na natin, magkakaroon tayo ng idea kung saan lugar ito. At uh, pwede tayo doon mag-umpisa doon sa sa ginamit niyang background, mag-umpisa tayo ron, makikipag-coordinate tayo sa lugar. At uh, most probably makakuha tayo ng information uh, leading kung saan talaga siya naglalagi.
Nang mahuli na siya ng mga pulis, napag-alaman na may kaso na rin pala siya ng pagnanakaw. Itinanggi ng suspect na wala siyang pinipili sa mga sinasaksak niya. May tao lang daw siya na gustong gantihan, kaya siya nananaksak.
Na habang pauwi po ako, galing po trabaho, bi- na, para po naangasan po sila sa akin, bigla pong hinubad nila yung sombrero ko. Sabay inaasar-asar po nila ako, sabay bigla po nila ako binugbog. Sabay po, inabangan ko rin po sila yung pag-uwi, uwian po nila. Doon ko po sila binalikan. Inamin ko po dahil po nasaktan din po nila ako eh, pero yung binibintang po nila sa akin, nananaksak daw po bigla-bigla ng estudyante, mali po sila, hindi po ako ganun tao.
May pagsisisi naman daw si alias Kalbo sa ginawa niyang krimen.
Hindi pala lahat ng bagay kailangan kong gumante. Sisi po kasi pagkakamali ko po, kailangan pong bayaran yun. Pagkakamali ko po yun eh. Kailangan din yung pagkakamali din po sana nila, tama rin po sana nila.
Haharapin ng suspect ang kasong attempted homicide kasabay ng nauna ng naihaing kasong robbery. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.